Ay, tapon to. Sayang to.
Tapon talaga yun.
Yung bagoong masarap yan ay sa bagoong.
Dahon dito tayo.
Hugasan mo talaga ni
Hindi nga, siya nga kinakain niya eh.
Mataas yun, Nay. Mataas na puno. Kaya wala siyang alikabok.
Ay, mataas to.
Hindi siya mababa.
Kinain ni nanay, pati tangkay eh.
Siyempre.
Magsaing ngayon, maghalo na ni dapat.
Apat.
Kulay violet yung dila mo na, Nay.
Hmm?
Kulay violet.
Oo, alam ko to.
Tingin nga, nay.
Ano yung dila mo?
Tingin nga.
Hmm? Ay, blue.
Blue.
Ayan mga idol, magandang araw po sa inyo lahat. So ngayon mga idol ay pupuntahan namin ngayon yung nakita ko nung isang araw mga idol, nung nagtitinda ako. Bali mga idol, may iba nga pala yung content natin ngayon, no? Nung nagtinda ako mga idol, napansin ko may bumili sa akin na ice drop mga idol, na matandang babae. May nakita akong kinakain nila na bulaklak mga idol. So ngayon, pupuntahan natin ngayon mga idol, no? Para makapaghingi na rin ako ng buto noon para pangtanim. So ang gagawin natin mga idol, alamin natin kung anong klaseng bulaklak yun. Kaya tara!
Si Kuya.
So ayun na nga mga idol, malapit na tayo makarating sa pupuntahan natin para malaman na natin kung anong klaseng bulaklak yun. Tuloy tayo. So ito na, nandito na kami mga idol. Bali, ito mga idol, ito yung nakita namin na kinakain ni Madam. Ayan. Ito yun.
Ayan, kinakain niya.
So, pwede mangingi, Madam.
Oo, kuha kayo. Nanguha nga ako kanina, inulam ko.
Saka yung bunga.
Oo.
Oo, para makapagtanim din kami, Madam.
Yung,
So, ito mga idol.
ito, kinakain yan.
Ito.
Mm.
Ito yung tinatanim, Madam. Ayun oh, pakita mo kinain ni Madam oh.
Hindi. Hindi to.
Oh, ayun oh.
Magulang. Ito, oh.
Ayan, kinakain ni Madam oh. Oh. Yun.
Kinakain to.
Kinakain talaga mga idol, legit talaga kinakain.
Ito, oh, ang itatanim, oh. Ito.
Ayan. Ah, ito yung tinatanim.
Mm, po.
So, ito yung tinatanim mga idol oh. Ayun oh.
Kahit sa paso lang. Ito, oh, kuhanin niyo yung ganito.
Ayan oh. Oh.
Mga kami, madam, ha? Ng ano? Ng
Kuha kayo yung bulaklak. Nanguha ko kanina, inulam ko.
Patry din namin pakainin si madam na ito.
Hindi, ano to? Makaan talaga. Yan yung mga ganyan.
Ayan, mga idol.
Ito, ang dami.
Ayan.
Ito, oh. Marami. Itanim nyo sa ano, paso.
Sa paso.
Ito, paso lang, oh. Dinidiligan ko.
Oh, paso nga lang pala, no?
Tapos, pag tumubo na, tusukan nyo ng... Madami siya ganito.
Salamat, madam, ha. Thank you, madam.
Madami akong binigyan yan.
So, bali ito mga idol, ito, ang nalalaman ko rin kay madam na ang dami palang sakit ng tao na kayang gamutin ito. Kagaya ng cholesterol, UTI, saka, ano pa yun, madam?
Kidney,
Kidney, ayun. Kidney, gamutin siya.
arthritis,
Oo. Ito pala.
diabetic, blood
Tapos diabetic mga idol, gamot din pala ito.
sugar, high blood,
Oh, high blood, gamot din sa high blood.
sa puso.
Sa puso.
Marami may alam ko. Si Mamila, ano yan?
So, bali mga idol, itatry natin, no. Try natin kainin mga idol. Subukan natin.
Oh, ito dito, oh.
Manamis-tamis mga idol.
Oh, ito.
Ah, madam. Hindi, meron na kami plastic, madam.
Hindi siya ano, yung magulang.
Ay, ito. Thank you, madam.
Ayan, yan ang kunin nyo. Yan ang tutubo. Yung ganito.
Ito ang tutubo ng ganito.
Kuhanin nyo yung bulaklak. Kanina nang may kasako inulam ko. Pati yung gumamila.
Pati gumamila, kinakain din pala.
Oo, ayan. Ganyan. Gumamila.
Grabe, ang mahal pala, no? Sa alin, madam, yung bulaklak lang.
Opo, yung pinatuyo. Yung ganito, oh. Tuyo na yan.
Oo. Oo.
Ito. Ayan. Tuyo yan.
Tapos, anong gagawin nito sa tuyo?
Siya.
Ah, tsaa. Ayun mga idol. So, ang gamit pala, ang purpose pala nitong tuyo na bulaklak, ginagawang tsaa. Ayan, tsaa to mga idol, ginagawang tsaa. Bali ito, kinakain to yung sariwa talaga. Pwede mong sawsawan din ng bagoong mga idol, bagoong na isda. Bagoong na alamang, madam, pwede rin siyang kainin.
Bago, oh, sabaw ng paksiw. Oo. Ano lang.
Kahit sa paksiw pala, pwede rin. Lagay mo dyan.
Eh, gawin mo rin siya. Yung ganito. Yung walang buto, oo.
Ah, yung ganito. Ah, yung walang buto.
Oo, walang buto. Pwede rin. Kainin.
Oh, pwede rin kinain.
Ganyan. Kote, matamis.
Kinakain din ni madam, oh. Wow, matamis siya.
Tikman niyo, oh. Matamis. Matamis.
So, ayan, gagayahin ko si madam mga idol, no. Titikman din natin kung ano, kung matamis daw mga idol.
Matamis, oh. Basta mura. Matamis. Basta mura.
Matamis.
Ang tamis mga idol.
Kinakain. Lutuin mo o hindi. Yung bulaklak, gawin mong tsaa o hindi. Yung
Pero sa ano madam, 3 times a day lang daw ang pwedeng ano nito. O pwedeng lagi-lagi ganun. Pero 2 times a day.
2 times a day kung ano. Pero kahit ano, basta pito-pito lang.
Yun pa yun. So, ayun mga idol, no. Nandito na, nakakuha na tayo pati mga buto mga idol, no. At itatanim natin to. Ayan. Madam, salamat madam, no, sa ano, sa pagbigay mo.
Ay, tapon to, sayang to.
Hindi, tapon talaga yun.
Yung bagoong
Kayo.
Sa kahon lang yung kinakain, dahon.
masarap yan ay sa bagoong.
Dahon din ko tayo.
Hugasan mo talaga ni kaya alikabok.
Hindi nga, sanga kinakain niya eh.
Mataas yun, Nay, mataas na puno. Kaya wala siyang aligabok.
Ay, mataas to.
Hindi siya mababa.
Kinain ni nanay, pati tangkay eh.
Siyempre.
Magsaing ngayon, maghalo na ni dapat.
Apat.
Kulay violet yung dila mo na, Nay.
Hmm?
Kulay violet.
Oh.
Oo, alam ko to.
Tingin nga, nay.
Ano yung dila mo?
Tingin nga.
Hmm? Ay, blue.
Blue.
Masarap siya.
Bakit hindi lang yung gidala?
Wala na rin. Kasi nanguha nga sa kanina din.
Pinangulam.
Yung iba, ano, nakatiklop pa, Nay.
Oh.
Sino may-ari nito?
Matanda rin.
Bisaya din yun, ma.
Nahingi kayo. Mahal ko sa Manila.
So, ayun mga idol, no. Nakauwi na tayo mga idol. Bali na pag-alaman din namin mga idol na ang pangalan pala nito ay Blue Ternate. Ayan mga idol. So, paki-like, share, and subscribe mga idol.